Kahapon.
<laughs>
So, siguro ang susunod nating oo, maipapayo diyan, eh, baka talagang malas sa feng shui yung logo ng D P W H.
Kasi nga nabu-bully at naha-harass yung iba.
Palitan na yan,
Feeling,
<chuckles>
oo.
feeling ko nga eh.
Palitan?
Oo.
Alam mo kasi nga minsan na narinig ko sa balita na ating kaibigan si Alan Gatus eh, no?
Hmm.
Mm.
Hmm.
Nireport niya yung logo, no? Nagtatawa na nila. Eh, tinas ko, sabi ko, may punto naman ah. Kasi yung logo ng uh, D P W H, mapapansin mo,
Mm.
Mhm.
nakagano, no? Di ba?
Oo.
Tingnan nga natin.
Naka-appear.
Oh, appear.
'Di ba? Ayun, oo, oo.
Parang appear, appear eh. Parang ayos.
Ayos na, safe na.
Oo.
Ayos na, safe na.
<laughs> Safe na.
Tsaka oo, oo.
Oo.
At saka tingnan mo yung suot na life vest ni Senador Joel Villanueva doon sa speedboat kung saan kasama niya yung ibang mga taga D P W H at
Di ba? Mm.
Oo nga 'no.
yung kanyang kapatid. Di ba kakulay din
Mm.
Oh.
ng kulay ng ano, D P W H, di ba?
D P W H, <laughs> orange.
Palitan na yan.
Ay, pakita mo, uh, Maricoy, pakita mo, pakita mo ang uh,
Oo.
Oo.
logo ng uh, ano.
Oh, nakikita ba?
Oo, ayan, yan.
Kita ba?
Ayan, oh, kita
Oh,
Kita naman,
naman, kita naman. Oo.
nakaganon.
oo.
Ayan. O, di ba? Ano kaya ang pwedeng ipalit dyan?
Oo.
Siguro kalsada na lang at tulay, yung simple na lang, no?
Oo nga eh. Kasi,
Mm.
Oo.
yan, Sec Vince, tingnan mo ha, Sec Vince Dizon, tingnan mo yung logo.
Oo. Oo. Oo.
Baka bago ang pamumunuan, di ba? Baka pwede mong
Mm.
Ano yan eh, di ba?
pag-isipan yung logo eh.
Parang nakaganon?
Parang,
Parang, ayos,
Oo nga.
oo, parang pinagkabila lang na
ayos, ayos. Oo.
Okey na.
isang, isang design lang yun na pinagharap lang.
Mm.
Hmm.
Parang ang sinasabi, hati tayo dito, iyo yan, akin to.
Oh.
<laughs>
<laughs> Okay, appear, di ba?
Kayo may kayo may sabi niyan, ah.
Ah, well,
Oo, para
<laughs>
<laughs> eh, in fairness naman kay Secretary Dizon, gumagawa naman ng paraan yun.
approve, approve, approve.
Kita mo naman nga, hindi na
Oo.
Mm, kasama ba yung logo dun?
makapagpagupit eh. Oo, sa ginagawa nila ng, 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 ng paraan.
<laughs> Sa ginagawa nilang ano?
Oo.
Ay, grabe lahat.